Missing nato karon is 178. Okay, good morning sa inyong tanan, mga tol. Good morning, good morning. So dinhi na sad ta sa atong paswertres. Okay, so naa pod dayon tay pasakay. Pasakay nato is 013. Okay, so pasakay nato na 013. Sa tulo na idua, pwede po na siya magpinagsa karon all draw. All draw na sila, mga tol. All draw na tanan atong pasakay og combination dinhi karon, all draw. So ay mo kumpiyansa. So bago ta magsugod sa atong paswertres, ay mo kalimot sa pag-like sa atong video kay mura gyud ang atong kalipayan dinhi sa atong pag-vlog ang inyong like. Kung giganahan mo, i-like lang ninyo. Kung giganahan pa gid mo, pag-subscribe na lang mo para updated mo sa atong mga paswertres dinhi. Okay? So salamat sa inyong pagtanaw. Okay, magsugod ta. So 178 atong missing, pwede ra nimo na siya i-combination dinhi sa pasakay. Kuha ka dinhi, kuha pud ka dinhi. Okay, saba kang isda. Nagsuroy ang isda. Okay, maayong buntag sa tanan. Kung magkape sa ta. Kay karon pagi ko nakamata kay. Okay, maayong buntag. Dislayran kita gahapon atong kuan gahapon kay atong kuan kagahapon, atong pasak missing kagahapon. Yesterday missing nato dinhi man ta. Morning yesterday nato dinhi nato ibutang 259 man ni atong missing kagahapon yesterday. 259. So nag hurot gid sila sa kada draw. 206 sa 2 PM. 2 PM man ni. 396 dayon sa 5 PM gahapon og 549 dayon sa 9 PM. Muna siya kagahapon nga resulta sa June 16. Okay, muna siya kagahapon. Karon di ay atong petsa karon is June 17 ta karon, June 17, okay? So June 17 ta karon. Ay mo kumpiyansa kay June 17 ta karon. Muna siyang kagahapon nato. June 16 mo ning resulta sa 2 PM, 5 PM ug 9 PM. Mo ni siyang pasakay kagahapon nga 1 nga missing 259. So nihurot gid siya dinhi ang 5 ug 9. Karon 178 ta karon. Pasakay po nato 013. Missing nato 17, pasakay 013. Pwede ra nimo na sila combination.
Combination na lang nimo na sila, pwede ra na sila combination. Combination nimo, nagtungod nimo na combination para sayon ra kay nimo i-combination siya. 178 013 combination. Combination ra nimo na. Okay. So ay lang mo kumpiyansa karon sa double ah. Basi mag-double na ko ihatag ra ba nga maintain. Basi magdoble karon 1 or 8. Ay mo kumpiyansa na. Nako baliki lang to yung maintain nga atong ihatag, okay? So na ako'y combination, although combination ako na siya. Basin ganahan mo ani, daghan-daghan gid siya pero pilian lang nato ni. Nakoy best ani karon para 2 PM. So na ako'y 758 758 703 and then 705. Napod ko'y 408, eskalera nga 432. Napo dayon ko'y 832 ug kaning pang kuha na to ni San Juan. Ang San Juan na to ni 643. Kaya mo kumpiyansa ni 643. Okay. So akong pang 2 PM na ako'y pang 2 PM, nindot ni siya sa 2 PM oh. Kani si 703 2 PM. 2 PM nimo ni si 703. Pwede ni siya 2 PM. 2 PM 703. 705 po dayon 2 PM. Pwede na siya 2 PM. Pero all draw ta, all draw ta 705 2 PM. Okay. So kasing ganahan mo ng 703 ug 705 sa 2 PM. Kargahi lang. So baliki lang ninyo ang maintain. Ako gihatag na maintain. Kaya mo kumpiyansa adto kay naay pang 18 adto, naay taman sa 18, taman sa 19 ug taman sa 24. So June to sa tanan. Kaya mo kumpiyansa adtong maintain nga gihatag nako, baliki lang to ninyo. Pagtan-aw, baliki ninyo pagtan-aw basig naay mo ganahan adto. Basta mo kumpiyansa sa doble. Okay. So mura ni siya, dinhi ra gikutob. Salamat sa inyong pagtanaw. So ayan lang mo kumpiyansa. 705 703 nindot sa 2 PM. Kung gusto ka mo target, target. Kung gusto ka mo rumble, rumble ana ra. Okay. Okay, bye-bye. Dinhi na ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. Maayong buntag sa tanan. Bye-bye.